And best day po dito sa aming sa bukid. Kuha tayo ng kamansi. Ay, yung asawa ko pala. Yan oh, ang daming bunga ng aming kamansi. Wow, blessed day talaga. Oh. Magluluto kami ngayon ng kamansi. Ay, kukuha si Habi ng kamansi. Di ko makita yung mga bunga.
Mamaya na kasi yan.
Yun, no. O,
Sabihin mo kung okay na.
yan, okay na. O, blessed day po. Kuha kami ngayon ng kamansi. Ang daming bunga ng kamansi eh. Yan o. O, saan ba isusungkitin mong kamansi? Ayan, yan yung isa oh. Pwede na ba yan? Yan lang. Yung isa maliit. Maliit pa. Parang langka lang siya, no? Ang galing. Ay, ang galing. Tatlo pala bunga niyan. Yung kila daddy, maganda yun panungkit pa. Hindi ka nang hiram eh. Uy! Ayun oh. Ang galing. May one down. Maliit pa ata yan pa. Sige na, yan na. Ingat ka dyan, dear. Medyo mataas po yung kamansi. Puno ng kamansi. Ayan, ganyan, ganyan kahirap mag, ano, <laughs> manguha ng kamansi. Ang dami niyang bunga, nakakatuwa. O, baka malaglag yung ano mo, panungkit mo. Meron din dyan? Ay, oo nga, ano. Ang galing, ah. Meron din dito. Hindi makita. Ayan, oh, yan. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Laki din. Uy, ang galing. 2 points.
Yan, akyat pa daw siya. Ha? Nakakatuwa naman yan. Pero hindi siya makita sa laki ng dahon niya. O, ayan, meron niya rin dyan. Wala, ang taas na po niya. Ingat ka dyan, dear. Asa na ba yung susungkitin mo? Hindi ko na makita. Takot ako. Hindi po makita. Ayan po yung susungkitin niya, oh. Natosta na ako. Yun, nalaglag na. Ayan, manunungkit pa daw siya. Pero hindi ko makita yung sinusungkit. Oh, pe, meron dyan pa, meron. Yan, dyan nga yun, oh, malaki. Malaki yan nandyan. Meron. Ayan, oh, kita-kita nga dito, eh. Kasi hindi makita ng dahon, ang laki. O, di ba meron? Yun, ah. Nakailan tayo? Nakalima na ata, eh. Ayan, ang taas po niya. Yung pinanggalingan niya, oh. Ay, taas. Oh, mag-hi ka. Ah. Ayan, medyo ang kita malaki. <laughs> Okay na. Lima na ata. Hindi ko na video yung isang tinudla mo. Kasi, yung dahon niya, ang lalaki. Ha? Kaya nga, ang lalaki. Ang ganda. Oh, bababa na po siya. Ingat ka dyan sa pagbaba mo.
<laughs> Ngi. Pahinga daw muna siya. Ha? Oo, nakita ko. Hindi pa. Ayan, may saging pa, oh. Ayan, coming soon. Kabila, ayan, oh. Sa kabila, may puso. Coming soon po yung saging. Oo, sa kabila. Meron. Hello po. Nakikipicture. Nakikipicture lang. Ay, video. Yan, ay picture din. Baba na daw siya. Okay na. Yan, pababa na siya.
Ayan, oh, mga may supot na naman sa kabilang saging. Maliliit pa.
Ayan, medyo maliliit pa po yung kamansi. Oh, ayan. Diba? Naka-harvest na ng kamansi. Kunyari, nasa probinsya. Oh, ang daming puno. Oh, ha? Dahil sa kamansi, biyaya. Thank you, Lord. Oh, paligid. May mga sampay. Harvest time. May puso din doon. Nakita? Yan, mga sagingan. Oh, diyan kami nag-harvest ng saging. Lima, pero cutie. <laughs> Okay na yon. Cutie. Yan, kain po tayo ng mga tawag dito pa?
Kamansi.
Kamansi. Yan, ang sarap po ng kamansi.
Ito ang kamansi.
Gatang kamansi. Yan. Laki ng kamay. Yummy. Kamansi.